Sa EDSA Balintawak sa Quezon City, isang truck na nawalan umano ng preno ang bumangga sa isang pampasaherong bus. Naipit ang pahinante nito. Narito ang aking report. Mapagkakamalang napagtripan ni Incredible Hulk ang truck na ito nang abutan namin sa may EDSA Balintawak sa Quezon City pasado alas nuwebe ng gabi. Sa tindi ng wasak nito sa unahan, swerte na masakay nito at nakalabas pa sila ng buhay. Yun nga lang, ang pahinante nito naipit at tumagal din ng ilang minuto bago siya nailabas.
Naipit yung penalty niya, yung oh, yung penalty niya, naipit yung pagka opinion, yun lang ang nasaktan.
Base sa inisyal na pagsisiyasat, nawalan umano ng preno ang naturang truck at sumalpok sa isang pampasaherong bus. Sa lakas ng impact, nadamay pa umano ang isang kotse. Wala naman una nasaktan sa mga sakay ng bus, maging sa nadamay na kotse.
Panawagan namin lalo na sa mga truck na nagkakarga ng mga mabibigat, kailangan na uh, i-check muna natin bago tayo umalis sa ating uh, sa ating garahe, uh, i-check muna natin yung mga preno, yung blow bag na tinatawag.